Magandang araw guys sa inyong lahat. So andito na naman po tayo, uh, patuloy tayong namamahagi ng ating kaalaman tungkol sa glass and aluminum installation. So matagal din tayo na hindi nakapa, hindi nakagawa ng video dahil uh, lagi po tayong busy sa trabaho guys. Nais ko pong pasalamatan lahat ng aking mga subscriber, viewers na patuloy yung panonood sa aking channel. God bless po sa inyong lahat. So ngayon po ay may gagawin na naman tayo guys. Pero bago po tayo magpatuloy, uh, nais ko pong eh, batiin at i-shout out yung dati kong supervisor, uh, pinakamabait kong supervisor ng Auspel International Aluminum Incorporated. So sir, maraming salamat po, Sir Marnel Rambuanga. Uh, maraming salamat sa panonood sa aking channel. Kumusta pa kayo sir? Uh, mabuhay po kayo. God bless po sa inyo. Bale, ito po yung gagawin natin. Uh, may nakadetalye siya, pocket sliding screen. Ibig sabihin yan, uh, pocket slide siya guys, na gamit natin ang uh, screen mesh. So bali, buong screen po yung ikakabit natin dito. So ang gagawin natin, uh, maglalagay po tayo dito ng bottom rail. Lalagyan natin ng gulong para mag-slide siya. Pag sinabing pocket slide, uh, sa madaling sabi, isang panel lang siya guys na nag-i-slide. Bali, may sukat po tayo na eighty-one half. Yung patayo, sa lapad naman niya ay thirty-one one eight. Bali, ito na yung kabuuan ng butas ng simento natin doon sa job site. So pag nagsuka tayo ng uh, pocket slide, pag nagsuka tayo guys, opening sa opening, sa patayo at saka sa lapad, bali ito yung kabuuan ng butas ng simento natin o pintuan. Sinusukat ko ito galing dito sa taas, tumbok uh, galing sa baba, tumbok dito sa taas, ay may sukat sa opening, opening lang to ng simento, may sukat siya na eighty-one half. So ang ginagawa ko dito, uh, nagpa-plus ako ng two inches para sa ating one by two. So ito yung one by two natin. Rectangular tube one by two. Nagplusing ako dito ng two inches Kasi pag kinabit na natin, natin itong tinatawag natin dito sa bandang taas na single head, uh, sing, single head, hindi siya gaanong overlap pababa. Kaya ang dinagdag ko dito sa patayo, uh, two inches. So bale yung kabuuan niya kung sukatin natin, eight, eight, eighty-one half, dadagdagan natin ng two inches, ay magiging eighty-two one half siya guys. Iyon yung magiging putol ng ating uh, rake tube one by two sa patayo. Dito naman sa ating uh, lapad, thirty-one one half. So ang ginagawa ko dito dahil uh, gagamit po tayo ng fixed interlocker, yung thirty-one one half ay nag-flashing ako ng uh, five eight. Bali yung magiging putol ko dito sa uh, lapad ay uh, thirty-one three fourth siya guys. Bali ito yung materials natin sa pagbuo ng pocket slide. Kasi ang gamit natin ay uh, screen mesh na sliding. So may mayroon tayong mayroon tayong S F one oh six with cover po ito, S F one oh one, itong dalawa. Uh, single single head, ito yung hugis ng single head niya, single head, single cell, at saka uh, screen astragal guys, sliding astragal na traditional. Kasi wala po tayong single jump, kaya ang gagawin ko na ang ipapalit ko sa single jump ay uh, sliding astragal na traditional. Ito naman uh, fixed interlocker. Ito yung itatapal natin sa simento. At saka ito yung one by two. Bale guys, ang, ang gagamitin ko ditong bottom rail para lalagyan natin ng gulong ay uh, C B nine eight series siya guys. So mayroon tayong dalawang roller. So ito yung gagamitin natin. Uh, depende sa inyo, pwede din tayong gagamit ng uh, bottom rail na traditional. Pero ang ginamit ko dito, uh, C B nine eight na bottom rail at saka C B nine eight na single roller.
Ito, balikan natin guys, bakit uh, two inches yung dinagdag ko sa sukat na eighty-one half dahil itong uh, single, single jump natin, pag sukatin natin ito, galing dito guys sa pinakagilid, sa bandang uh, sa bandang itaas pagka yan, pagka in-install natin. Galing dito hanggang dito, so three fourth ang uh, sukat niya. Kaya nagdagdag ako ng two inches para hindi siya masyadong uh, overlap pababa dito sa uh, opening ng simento natin. So three fourth lang yon. Nagdagdag ako ng two inches. Bali pagka na-install na natin yung panel ng ating uh, pocket slide ay uh, may overlap siya dito sa bandang sa bandang taas na one one fourth. Yan yung magiging overlap niya guys. Dito naman kung bakit uh, five eight yung flashing ko dito sa magiging cutting natin, thirty-one one eight, dinagdagan ko ng five eight kasi ito yung sinusukat ko guys. Itong uh, fix interlocker. Kung makikita nyo, itong butas na to, sinukat ko one fourth po yan. Kasi itong gilid na to, ito yung itatapal natin sa simento. one fourth po yung magiging, yung naging sukat niya. Pagka sinukati natin yan ng buo, galing dito hanggang dito sa kanyang palikpik ay uh, three fourth po yan. So ang ginawa ko, nagdagdag ako ng, uh, bale, ang ginawa ko dito, kumuha ako ng five eight. Kasi pag uh, mag, mag dagdag tayo sa opening ng simento na one fourth, so pagka in-slide natin dito siya guys kumakapit, so zero zero po yan, wala po siyang allowance. Kaya ang ginawa ko, uh, galing dito, sumukat ako ng five eight kasi ito three fourth to hanggang dito. Sumukat ako ng five eight dito. Pagka in-slide na natin yung uh, pocket slide, yung kanyang panel ay hindi siya talaga nasagad dito sa gilid. Dito sa pinaka uh, gilid ng uh, palikpik niya, hindi siya talagang nasasagad. So may, uh, may, may allowance pa po siya na one eight. Kasi hindi natin alam baka magkakaroon sa job site ng problema. Kaya mas maganda na mag-allowance po tayo.
Kaya yung dinagdag ko dito, uh, thirty-one one eight, so nagdagdag ako ng uh, five eight inches. So bali mamaya uh, ibibigay ko sa inyo yung detalye pagka nabuo ko na yung sliding panel natin na gamit natin ang uh, S F one oh one. Saka para makita natin kung ano yung kinalalabasan niya guys. So bali, uh, kung makikita nyo, ito yung S F one oh one natin. Kinaltasan ko dito para sa kanyang gulong dahil uh, pag, para pag nag-adjust tayo ng uh, roller, hindi po tayo mahirapan. Hindi po na kung saan-saan pumapasok yung uh, Phillips screw natin. So kaya kinaltasan ko. So ito yun namang butas na to ay para sa adjustment ng gulong. Yan, yung dalawa na yan. So ito guys, kaya ko ito kinaltasan. Ito kinabit ko para uh, makita natin. Kung kung makita nyo, itong adjuster ng roller natin at saka yung uh, ito yung adjuster ng roller natin at saka yung pinaka-screw ng roller natin. So nakausli kasi siya, hindi siya pa, uh, hindi siya level dito sa ating bottom rail. Kaya ang ginawa ko, uh, kung bakit ko ito kinaltasan, dahil para hindi siya kumakalang siya guys, para hindi siya kumakalang. So ayan, so lapat na lapat, lapat na lapat talaga siya. Kaya ang ginawa ko, kinakaltasan ko. So ito kasi yung hugis ng S F one oh one na wala pang kaltas. Ayan, kung makikita nyo, bumabangga kasi yung ah, pag sinunod natin yung adjust, adjuster ng gulong, ah, bumabangga kasi siya dito. Kaya binawasan ko yan para hindi tayo mahirapan pagka nag-adjust tayo ng gulong. Ayan po. So bali, ayan po, uh, nilagyan na natin ng bracket yung S F one oh one natin para sa ating uh, pocket slide uh, na sliding screen. Ayan, so dito, sa ito yung bandang taas, nakakantumisa siya. Ayan, may bracket na siya guys. Pagdating dito, sa bandang baba, so hindi siya nakakantumisa dahil itutumbok lang natin dito yung bandang, uh, yung pabalagbag na pang-ibaba. Kasi may bottom rail tayo na ilalagay dito guys. Kaya mahirapan tayo na magkantumisa dahil may bottom rail tayo ng uh, gamit natin ang uh, nine seven eight na bottom rail para mag-slide yung uh, panel ng screen natin.
So hindi ko na paki, hindi ko pinapaki, hindi ko na pinapakita sa inyo kung paano ilagay itong bracket kasi i-rivets lang naman natin at saka uh, magsusukat lang din tayo kung gaano kalapad yung bracket na gagawin natin. Sa mga beginners pala na hindi pa marunong maglagay ng bracket, so may mga video na rin tayo sa channel natin, panoorin, panoorin nyo na lang yung video natin. Kasi hindi ko na pinapakita para hindi nahaba yung uh, video natin guys. So sa pagbuo, uh, madali lang naman din, isusuot lang natin dito. So ayan, isuot natin ng pagganon. Tapos barena natin dito. Back to back side, barena din natin dito sa kabila. Ganon lahat ng process ang gagawin natin. Tapos i-rivets. So yun na yun. Mamaya guys, uh, update ko kayo kung nabuo na natin. So ayan, uh, naibarena, naibarena na natin tong kab kabilang side. Ayan, kung makikita nyo. So naka-rivets. Bali, ang gagawin natin, yung, back, yung rivets natin, back to back din natin yan. Yan. Back to back din natin yung rivets na yan. Ang gagawin natin, ito namang isang side, ipapasok natin dyan sa corner. Dito. Ayan, pasok natin dyan. Ayun. Okay, pasok na. Sa gitna, pasok din natin. Ayan. Pasok din natin dito, isuot natin. Uh, ay, dito, dito. Ayan. Dito, pa dito. Ulit. Ayan, ayan, ayan. Ito, Nel, pasok, Nel. Ay, dapat dito.
Pasulod na ni.
Oh. Ayan. So, okay, uh, naipasok na natin. Gagawin natin, ibarina naman natin yan. Ayan, pasok na. So, ibarina naman natin yan.
So ayan, nabuo na natin tong uh, panel ng ating sliding. Ayan guys. <coughs> So dito sa bandang baba, ayan, so maglagay tayo na dito, maglagay tayo dito ng bottom rail. Kumbaga itatapa lang natin dito guys. Kasya lang naman din dito sa dalawang palikpik. Kung makikita nyo, uh, medyo may kanal siya. Kasi itong palikpik niya, uh, one eight yung uh, kapal niya guys. Kaya pag uh, yung tamang-tama lang talaga siya na may pasok yung bottom rail natin. Halos wala siyang play. Ayan po, kung makikita nyo. So tamang-tama lang siya na maipasok natin yung bottom, bottom ng seven eight series. Wala siyang play guys. Tamang-tama lang talaga siya na ah, kasya. Kasyang-kasya lang talaga siya guys. So ngayon, uh, uh, itong tamang sukat ng bottom rail, lalag, lalagyan natin ng gulong. Ito yung tamang sukat niya guys. Lagyan natin ng gulong. <coughs> Ayan. Ayan, ang gagawin natin, itornilyo lang natin yan dito guys. Dito sa gitna na to. Makikita nyo yung parang maliit na kanal sa ilalim. Yung lagayan ng... Dito guys, dito. Dito lang natin ibarina. Dito natin ibarina yung uh, lagyan natin ng screw. Nakikita nyo, sinalpak natin, hindi ko na nilagyan ng sealant. Hindi ko na sinlagyan ng sealant dito guys. So, ibarina na lang natin dito ng diretso. Lagyan natin ng tornilyo. Kasi kung lalagyan pa natin ng silicone, eh kung magka-problema, uh, mahirapan po tayong magtanggal. Kaya wala ng silicone. Tornilyo na lang. <coughs> Yung tornilyo natin, uh, one one half inches. <coughs> Ayun guys, uh, nakatornilyo na siya. Bali, tatlong tornilyo nilagay natin. Isa dito sa baba, isa din dito sa gitna, at saka dito sa uh, bandang itaas. Ayan po, kung makikita nyo. So, ganito po ang mga pamamaraan na ginagawa ko guys. Pagka uh, sliding screen na pocket ang gagawin, ang gagawin natin. Kasi hindi naman pwede na uh, hindi natin lalagyan dito ng S F one oh one sa bandang baba. Sabihin nyo na pwede namang idiretso natin ng bottom rail. Hindi po siya pwede dahil wala, yung bottom rail ay wala po siyang lagay ng screen na tulad dito. Kaya lalagyan talaga natin ng S F one oh one dito sa bandang baba. At saka uh, ito yung mga discarding ginagawa ko ay tinatapal ko lang yung bottom rail dito. At saka ini-screw. Yan guys, yung kabuuang ginagawa natin sa ating pintuan na pocket slide. Uh, kung mayroon man kayong katanungan, so paki-comment na lang po sa comment section para masagot ko po yung mga tanong nyo guys. So maraming salamat sa panonood. God bless.